Isang mapagpalang hapon po ng Sabado sa ating lahat, mga kapatid, mga kaibigan po namin. Ating pong pag-aaralan dito po sa ating ginagawang pag-aaral tuwing hapon ng Sabat ay ang patungkol po sa mga babalang ibibigay ni Ezekiel ayon po sa pangungusap ng Panginoong Diyos kay Propeta Ezekiel tungkol sa kanyang pagbabantay sa Israel sa kanilang mga gawain. At ito po ang ating pag-aaralan sa hapon pong ito sa Ezekiel chapter three verse sixteen to twenty-one. Ganito po ang sinasabi.
At nangyari sa katapusan ng pitong araw na ang salita ng Panginoon ay dumating sa akin na nagsasabi, Anak ng tao, ginawa kitang bantay sa sangbahayan ni Israel, kaya't pakinggan mo ang salita ng aking bibig. At ipanguna mo sa kanila sa ganung ganang akin. Pagka aking sinabi sa masama, ikaw ay walang mag- pagsalang mamamatay, at hindi mo pinapa- pinaunahan siya o nagsasalita ka man upang hikayatin ang masama mula sa kanyang masamang lakad, upang iligtas ang kaniyang buhay, ang gayong masamang tao ay mamamatay sa kaniyang kasamaan. Ngunit ang kanyang dugo ay aking sisiyasatin sa iyong kamay.
Ayan. Maliwanag naman po ang sinasabi ng pangaral. Dito sa pag-uusap na ating Panginoon, kinausap niya si Ezekiel na ginawa kitang bantay, anak ng tao. Bigyan mo ng babala sila mula sa akin. Kapag ka po daw yung masama ay sinabihan ng ating Panginoong Diyos na siya ay mamamatay at hindi binigyan ng babala ni Ezekiel sa lahat ng masama na kanyang ginagawa, ay mamamatay itong taong ito sa kanyang kasamaan.
Hmm.
Ngayon, sisingilin naman ng, ng Panginoong Diyos
Ang kaluluwa.
ang dugo sa kamay ni Ezekiel. May pananagutan po si Ezekiel sa kalagayan iyon hmm, na hindi niya binigyan babala, kapatid na Vicky.
Mm-mm. Pananagutan niya sa Diyos. Mm-mm.
Hindi niya binigyan ng saway ang masama.
Taong masama.
O, halimbawa, may kaibigan ka na gustong gumawa ng masama, na gusto niyang patayin yung kanyang uh, kaibigan o asawa dahil nagtaksil.
Kaibigan. Mm-mm.
Ano po, isang halimbawa po ito na hindi mo siya binigyan ng babala sa kanyang masamang gagawin, binabalak, at nagawa niya ito, ay may pananagutan po ang tao na nakasaksi dito.
Pananagutan mo.
Gaya po ni Ezekiel. Ang, si Ezekiel po itong pinag-uusapan natin ito, na sinabihan ng ating Panginoon na hindi mo siya binigyan ng babala, may sagutin ka sa dugo ng taong ito pagka siya'y namatay. May pananagutan. Kaya bilang mga magulang, kapatid na Vicky, tayo ay nagbibigay tayo babala sa ating mga anak, sa ating nasasakupan ng ating sambahayan, na kung hindi nila ito dinggin, wala na tayong pananagutan sa kanilang mga dugo. Yan po ibig sabihin niyan.
Kaya nga.
Nasabihan na natin sila, eh, napaalaman na natin sila ng mga bagay na ayaw ng Diyos na gawin ng tao habang siya'y nabubuhay dito sa lupa. Kaya yan, isang babala kay Ezekiel at gayon din sa atin pagka ating i-apply po sa ating buhay ito, mga kapatid, mga kaibigan, na atin pong bibigyan, bibigyan babala ang mga taong lalo tigit na una sa ating pamilya, sa ating tahanan. Sa pagpapatuloy, kapatid na Vicky.
Sa nineteen, gayon may kung iyong pagpaunahan ang masama at siya'y hindi humiwalay sa kanyang kasamaan o sa kanyang masamang lakad man, siya'y mamamatay sa kanyang kasamaan, ngunit iyong iniligtas ang iyong kaluluwa.
Ayan. Pagka nabigyan natin babala ang masama at siya'y tumalikod sa kanyang kasamaan, siya'y mamamatay sa kanyang, sabi dito, o sa kanyang masamang lakad man, siya'y mamamatay sa kanyang kasamaan. Ngunit iniligtas mo ang iyong buhay. Wala na tayong pananagutan. Ibig, ibig sabihin, yung ating pananagutan sa Diyos, eh, okay na dahil nagampanan po natin.
Nagawa natin yung gusto ng Panginoon na gawain natin.
Nailigtas na natin yung ating buhay dahil sa binigyan natin siya ng babala. Sa patuloy, kapatid na Vicky.
Muli, pagka ang isang taong matuwid ay lumilihis sa kanyang katuwiran at gumawa ng kasamaan, at ako'y naglalagay ng katitisuran sa harap niya, siya'y mamamatay. Sapagkat hindi mo siya pinagpaunahan, siya'y mamamatay sa kanyang kasalanan, at ang kanyang mga matuwid na gawa na kanyang ginawa ay hindi aalalahanin. Ngunit ang kanyang dugo ay aking sisiyasatin sa iyong kamay.
Ayan. Kapag ka ang matuwid ay gumawa ng kasamaan, ah, at hindi mo at hindi mo siya binalaan, binabalaan, mamamatay siya sa kasalanan ng kanyang ginawa.
Pinabayaan mo. Mm-mm.
At ang matuwid na kanyang ginawa ay hindi na alalahanin pa, baliwala na yung nagawa niyang mabuti.
Hindi na.
Wala na po ito. Yan. Ah, ngunit ang kanyang dugo ay aking sisingilin sa iyong kamay. Pagka ang kapatid man o yung parang tinutukoy dito yung mga kapatid na po, nakaalam ng katotohanan, gumawa na siya ng mabuti at hiniwalay sa kabutihan, gumawa ng masama, at hindi mo binalaan, sisingilin ng Panginoong Diyos ang dugo sa iyong mga kamay. Ayan. twenty-one po.
Gayon may kung iyong pinagpaunahan ang taong matuwid, upang ang matuwid ay huwag magkasala, at siya'y hindi nagkakasala, siya'y walang pagsalang mabubuhay, sapagkat siya'y nahikayat at iyong iniligtas ang iyong kaluluwa.
Ayan. Kung pinakinggan nung matuwid yung iyong babala na hindi na nagpatuloy kasi kumbaga napag-isip-isip niya na inihintay lang pala yung kapatid na magpapayo na mas malakas ang espiritu na ipinagkaloob ng ating Panginoon, ay hindi na siya nagpatuloy. Na napaliwanagan, napigilan na niya yung paggawa ng kasamaan, kapatid na Vicky.
Napigilan yung kanyang gagawin.
Kaya hindi na natuloy at nagpatuloy na siyang gumawa ng kabutihan. Sabi ng ating Panginoon, sapagkat nagawa mo yan, tiyak na mabubuhay ka sapagkat tinanggap niya ang babala at iyong iniligtas ang iyong buhay. Sa mga napag-aralan po natin ito, mga minamahal na mga kapatid, mga kaibigan, ay meron po tayong mga katungkulan, kagaya po ni Ezekiel na, nag, na nagbigay babala sa atin pong mga ama at ina ng tahanan, ay kung atin pong bibigyang halimbawa ang binigay na mensahe ng ating Panginoong Diyos kay Ezekiel, ay wala na po tayong pananagutan sa kanilang mga kaluluwa. Sa malapit na pagbalik ng ating Panginoon, sa araw po ng paghukom at nabalaan, nababalaan na natin na ating mga mahal sa buhay, eh, wala na po tayong sagutin sa kanilang mga dugo, kapatid na Vicky.
Opo.
Karagdagan mo po.
Ah, kasi mins- tayo minsan, may mga tao tayong nakakausap na tila ba talagang alam na alam nila ang nakasaad dito sa Biblia. Pero meron pong lihis. Pero wag po tayong padadaig. Ako po kasi ang ugali ko, kapag alam ko pong nandito sa Biblia at ang sinasabi niya ay wala naman sa Biblia, hindi po ako pumapayag na ako ay matalo. Hindi naman po sa ako ay ma-pride. Gusto ko po lamang ipagtanggol itong katotohanan sa Biblia.
Yung katotohanan.
Kaya maaari nga po pag minsan may kausap ka na parang aka, iisipin nila para naman kung sino ito. Pero hindi po. Huwag po tayong papayag na yung alam nating nabasa natin sa Biblia ay pababayaan natin yung mali nilang sinasabi. Mananagot po tayo sa Panginoon. Kailangan pong ipaglaban po natin yung katotohanan na atin pong nalaman dito sa Biblia.
Katotohanan.
At mm, nakasisigurado po tayo na ang Diyos po ay nalulugod sa atin pong ginagawa.
Hmm.
Uh, tama nga po, kapatid na Vicky, sapagkat itong ating inihayag po ay ang balita ng mga katotohanan. Kaya muli, kung kayo po ay napagpala, mga kapatid, mga kaibigan po namin sa ating pong napag-aralan, ay patuloy po tayong umasa sa tunay buhay na Diyos na ating pong pinaglilingkuran na ang tahanan ay sa langit. At muli, pagpalain po ng Diyos ang ating pong mga tahanan at ating mga kalusugan.